Yon guys, what's up? Welcome back to my channel. Grabe guys, ang tagal ko hindi nag-vlog dahil nagtampo ako kay Facebook. Kaya ako tumigil, pero dahil ang dami nangungulit sa atin na hindi na daw nila napapanood yung ating pagbablog at si Poging Castor. Kaya ngayon, babalik tayo muli. Bahala na kung pasahurin tayo ni Facebook. Ang mahalaga, may napapasaya tayong tao at masaya ako sa ginagawa ko. Ngayon guys, ay kasama ko ang aking pamilya, papunta kaming ilog. Dahil kami ni Poging Castor ay naghila ay hanggang tanghali lang. Kaya ngayon, family time. Ito. Ang mama kaisa kong magandang asawa, ayan. Ang Kuya Renz kong vlogger, ayan, nagbablog din siya. At ang aking bunsong makulit, may daladala pang bola. Ayan guys, andito na kami sa ilog. Kaya tara, samahan niyo kami sa paglalangoy.
Yan, wait lang.
Hanggang tuhod na tubig. <laughs> Bukas guys, may hilahin kami ni Poging Castor. Muli niyo ulit makikita si Poging Castor kung gaano kagaling at kakisig sa hila. <laughs> Charot lang. Oh, yan guys, tuwan-tuwa na yung bunso ko. Yan, yan, yan!
Ala, cellphone mo.
<laughs> Yan guys, muntik na madulas. Ayan si Kuya Renz, nagbablog na rin. Yan. May sarili na kasi siyang cellphone. <laughs> Hi!
Kuya! Uy, phone. Yun. Mamaya ko natin, guys. Ma'am, sabi ko, Papa.
Doon sa damit ng ama mo. Kung saan yan ilalagay ko.
Ang bibigyan ko kita, maglangoy kayo na Renz, ni Marco.
Ito. Ay, ito siya din.
Ito man diferensya ng ano.
Anak ng kuya.
Hala, oo nga.
Na.
Oo nga, ano.
Kuya.
Ah. Yan guys, tuwan-tuwa si Marco Chan.
Sa inyo lang ako tutok? Okay.
Yan guys, napakalalim ng ilog namin. Ay, Papali! Baba kay Papali! Lalangoy tayo, baba kay Papali! Ali!
Natatakot!
Babaw naman dito. Yay! Ba't ka natatakot?
Bababa lang kay Papa.
Baba kay Papa!
Tamo si Kuya, Kuya.
Tama si Kuya, oh.
Tamo si Kuya.
Oh, tama si Papa, si Kuya, oh. Hey, Kuya! <laughs> Oh. Yay! Bababa ka din. Ayaw mo daw.
Bakit? Bakit ayaw mo? Bakit ayaw mo, Marco?
Matagalan!
Okay na.
Matagalan!
Ginagawa mo?
Ayaw awaan.
Ha?
Ang triple shot ay...
Gano'n si Kuya? Ha? Uy, yung tabo ko ah!
Maanod na, baby.
Yung tabo! Uy!
Ha?
Yung tabo. Ayan guys. Kung anong gagawin na naman ng Kuya Renz. Punta po sa taas.
Kuya.
Binabalibag yung bola. Peng! <laughs> Kuha yung bola. Baka maanod. Ang saya. Kahit malapit kami guys sa ilog ay bihira kami makapaligo. Bihira kami makapaligo dito sa ilog. Lagi lang sa CR. Kasi malapit din naman yung poso dito sa may bahay ko. Kaya yung pag naglalaba dito na kami nagbabanlaw. Winawashing namin tapos dito na kami nagbabanlaw.
Na, ano dyan, ano?
Ayun. Yan, yung car mo naanod na. Maganda pa guys ngayon ng tubig dahil maulan. Mababaw lang dito sa amin. Meron sa babang dam ay malayo naman. Hindi na kami napunta ron. Saka delikado sa bata.
Ay na, maanod na naman yan. Maanod na naman yan.
Yan. Paano guys? Bye-bye! See you tomorrow! Bye-bye na kayo! Marco, bye-bye na!
Bye-bye! Bye-bye vlog!
Marco! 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 Nalulunod.
Bye-bye vlog!
Nalulunod na yung car niya. Ayun.
Bye-bye vlog!
Naliligo na si Mrs. Oh.
Kaya!
Yari, tumama.
Alis ako!
Marco!
Alis ako!
Busy, busy. Bye-bye!
Alis ako!
Ingat!